For today's video gali, mga boss, no, ari kami diri subong sa may baybay. So, upod ko gali diri si Toto Kinkin kag si Toto Aljim. So, ari nagkuha naman kami sang talaba kay amon ginkuha bala kagapon na talaba na isa ka sako. So, wala gani maagahan, naubos gid ang talaba. Mabakal gid ang talaba, no, sa gab-i. Ko ari nagkuha naman kami di bag-o na talaba na para i-ano naman namon diri, dal-on sa may Fudge Grill Seafood Restaurant. So, mabakal gid ang talaba, no, pag-abot sa gab-i. No, ari gani nagkadto kami sa baybay, no, para lang magkuha naman sini. Damo pa namon stock di na talaba diri sa may screen diri sa baybay. Diri ginabuy-an bago gina-deliver diri bala na sang taga Panay. Diri na di ginabulubuy-an, no, diri ginaula sa may screen ginasulod, no, ginabulobuy-an diri sa may baybay. So, wala man na siguro ginakuha, no. Anos man siguro ang tao to, way man ta kabalo kung ginakuha nila da o kung wala, ay wala naman sa may nagalantaw da, no. So, amo niya, nagkuha kami sa talaba, no. Baskog pa gani diri sa hangin, no. Grabe ang hangin subong, no? May bagyo, may low pressure kuno. So, ang hangin, tugpo-tugpo ang hangin, no. Nagauntat, nagatudo. So, ari gali ang akon upod si Toto Aljim. Nagahawid sang sako kag si Toto Kin, no. So, amo ni amon di mga upod diri sa may Fudge Grills. So, tambok sang talaba diri. So, nang ligad no matambok ini ang talaba, pero subong daw alang-alang naman na matambok siya. Sakto lang, ah. Matambok siya, maniwang. <laughs> Amo pa na di sang stock na talaba diri sa amon sa pihak sa may araw na talaba. Pero ang naga-deliver diri mga ang ano, taga Panay na dito sa mga ginatawag nila na Tabok Dagat. Dito gani sa una, no, damo-damo sa may gapanginas. Ila ginapanguha sila mga punaw, mga ang iba gapamat-ol, mga sisi, ang iba naman mga paros. Pero kalabanan sila di ginakuha nila punaw, ang iba nagapanisi lang na iya. Manami iba na sisi, no, sa mga nilagpang. Kag ang baybay di daw kalinaw man, no? Hangin lang abi, mabaskog ang hangin diri sa may baybay.
So, natapos na namon ini panguha sang talaba, no? Tapos na kami pangsulod sang talaba. So, sirada na ini ni Toto Ken kay puno na ang amon nga sako. Budlay man na punuon mo gid ang sako, hindi mo na mahigtan, tuwangan pa ini nga daan pakadto sa amon top down, ikarga.